Good day mga kakaya. Magandang umaga sa inyong lahat. Thank you. At nakakuha rin tayo ng 1,000 subscriber. O, maraming nagtatanong paano bang makuha yung 1K subscriber sa YouTube. Simple lang, pero napakahirap <laughs> siyang gawin actually. Hindi siya ganun kadali. It's very tough. Talagang pag ikaw maging content creator na, mag-iisip ka talaga ng mga i-upload mo na video, ipopost mo. Ayun, talagang time, money, and effort. Actually, nakuha na natin yung isang threshold, no? Pero meron pang isa, yung watch time na hinihingi nila. Konting kembot na lang, makukuha na rin natin yon. Basta tutuloy-tuloy ko lang. Una sa lahat, maraming salamat sa inyo, yung mga nag-subscribe sa amin, sumuporta, yon, yung nanonood sa aming munting channel, ang Kayya Tech. Thank you talaga sa inyong lahat, no? Pero yung journey ko dito sa YouTube, it's been 2 years, no, bago ko siya ma-achieve yung 1,000 subscriber na yan. Talagang tsinaga ko lang siya. Hopefully ma-monetize din tayo katulad din ng iba. Yun naman talaga eh. Kaya tayo pumunta rito sa ganitong platform na to para kumita tayo, para sa pamilya natin. Yun lang naman ang akin eh. Itong mga katulad kong small channel, sige lang, yung advice ko lang dyan, yung nag-uumpisa pa lang, tuloy lang kayo, huwag kayong bibitaw. <laughs> Sa dulo naman eh, aani rin tayo. Kumbaga sa ano to, pag may tinanim, syempre may aanihin na lang naman na umani ka agad eh. Hindi ka pa nga nagtatanim eh, di ba? Parang vice versa. Yun lang. Thank you, thank you sa lahat yung hanggang ngayon eh susuporta pa rin, manunod sa mga upload natin na video. Ang Kayya Tech naman eh magbibigay ng information sa inyo. Hindi naman tayo yung mga false na info. At least Maibigay ko lahat kung anong nalalaman ni Kayya Tech. Yun lang, kahit na very dalis na lang tayo nila panoorin, okay lang. As long as makapag-share ako ng ideas ko sa field ng work ko, malaking bagay na po yun sa akin. Tutuloy lang ako, papatuloy pa rin si Kayya Tech hanggang sa dulo, hanggang ma-monetize tayo. Once again, thank you very much sa inyong lahat na sumusuporta sa aming munting channel. Thank you, thank you. And bye-bye. God bless po sa lahat.